Cheese na parang sinulid naman itong nabili namin na tara tikman natin. So bali ito nga yung cheese strings. Kamukha siya nung peelable cheese pero ito daw is mas maninipis yung hibla. At tara buksan na natin. Sa loob nito, bali merong apat na cheese. And bawat isa meron pa dyang fill in the blank. Sige nga, try nyong sagutin yung mga tanong. Habang nag-iisip kayo dyan, check natin kung bakit nga ba ito tinawag na cheese strings. Pag open mo, ganito siya na parang isa lang haba. Yung mga ganitong cheese nga pala is snack nila dito. So nag-start na ako dito na maghimay-himay. At ang galing kasi makikita nyo talaga yung strands. 'Diba? Para talaga siyang sinulid. And nakaka-enjoy to in fairness. Medyo matatagalan kang kumain pero nakaka-enjoy siya balatan. Pinakita ko din to sa twins tapos sabi nila para daw tong tree. Para nga naman siyang naging puno. 'Diba? Super cute ng kinalabasan. Lalo tuloy ayaw kainin ng twins kasi mukha daw tree ng animals. So bali naging ganito na yung itsura niya. So kung sinisipag kayo, pwede nyo pa siyang hilahin ng hilahin. Kahit si Chino sabi niya para daw tong tree na kinakain ng giraffe. And syempre, kailangan din nating tikman. So same lang talaga yung lasa niya dun sa peelable cheese. Pero mas nakaka-enjoy itong kainin. Para na nga din siyang naging walis tambo. 'Diba? Nalibang ka na, nabusog ka pa. Pwedeng pwede talaga itong ipabaon sa mga bata.